Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April seventeenth, twenty twenty-four, Miyerkules, ikatlong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter eight, verses one to eight. Nagsimula ng araw na iyon ang isang mahigpit na pag-uusig laban sa simbahan sa Jerusalem. At liban sa mga apostol, lahat ng sumasampalataya ay nangalat sa lupain ng Judea at Samaria. Si Esteban namay inilibing ng mga taong may takot sa Diyos at gayon na lamang ang kanilang panangis. Samantala, sinikap ni Saulo na wasakin ang simbahan. Pinapasok niya ang bahay-bahay at kinakaladkad ang mga sumasampalataya at ibinibilanggo, maging lalaki at maging babae. Nangalat ang mga mananampalataya at saan man sila makarating ay ipinangangaral nila ang salita. Nagpunta si Felipe sa isang lungsod ng Samaria at ipinangaral doon ang Mesiyas. Na mabalitaan ng mga tao at makita ang mga kababalaghang ginagawa niya, pinakinggan nilang mabuti ang sinasabi niya. Sapagkat ang masasamang espiritu ay umaalis sa mga taong inaalihan nito at sumisigaw habang lumalabas. Maraming lumpo at mga pilay ang napagaling, kaya't nagkaroon ng malaking kagalakan sa lungsod na iyon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, sa atin pong pagninilay kung saan ito po ay karugtong, no, ng mga pangyayari sa mga sinaunang Kristiyano mula sa mga kwento at pahayag ng mga ginawa ng mga apostol noong unang panahon. At matapos nga na uh, patayin si Esteban, no, dahil sa kanya pong pagpapahayag ng katotohanan at paninindigan sa pananampalataya kay Kristo, siya po ay hinatulan ng uh, mga tao noon na uh, ng kamatayan. Uh, bagamat no, nakakalungkot, nakakadurog ng puso, no, at nakakapanghina po pwedeng para sa iba, nakakapanghina, nakakatakot na pangyayari. Kaya nga sabi dito ay Nangalat, no? Nagsi, kumbaga parang nagsialisan ang mga miyembro, yung mga mananampalataya noon na nahikayat nila ay nag, nagpunta sa kung saan-saan, no? Sa iba't ibang lugar. So parang sa unang tingin po, uh, pangit yung nangyari, no? Sa, sa unang ano lang natin, parang pakikinig. Pero sadyang mahiwaga po ang pamamaraan ng Diyos kasi sabi dito, no, ng uh, nung sinisikap na wasakin ng ni kasama na dito si Saulo, no, ma, na magiging si Saint Paul sa mga susunod pang mga kwento, ay nagkakaroon pa rin talaga ng uh, daan, no, ginagawa, ginagamit ng Diyos ang uh, mga pangit na pangyayari, no, kasi dito parang ito na yung simula ng persecution. Pero ito rin naman yung naging simula ng pagkalat, no, ng pananampalataya kasi sabi kahit saan magpunta ang mga mangangaral o ang mga taong nananampalataya, hindi nila mapigilan o maiwasan na magkwento at ipangaral din ang salita ang tungkol kay Kristo. Kaya lalo pang dumami, lalo pang kumalat. So kaya alam niyo, isa ito sa katangian ng ating simbahan, no, na habang uh, pinipersecute, habang nakakaranas ng uh, matinding pagsubok, ay lalo namang dumadami, no, ang mga sumasampalataya kasi nga po, no, nagiging dahilan para, no, kumbaga yung mga tao na nagmamigrate, ito yung nagiging dahilan para ipangalat nila ang mabuting balita tungkol kay Kristo na namatay at muling nabuhay. Kaya nga po, no, sa atin ngayon, uh, bagamat, no, napakalaking hamon para sa mga Pilipino ang mag-migrate sa ibang bansa, ang mga ibang bansa para magtrabaho at magkakahiwalay sila ng kanilang mga pamilya, maiiwan dito. Uh, pero yung iba po, no, eventually ay na pupunta rin naman ang pamilya nila sa ibang bansa at doon kung ano yung kanilang uh, naging practice o pananampalataya dito sa Pilipinas ay naibabahagi nila sa ilang mga, mga nakakasalamuha nila doon. Maraming Pilipino ang uh, pumupuno ng mga simbahan sa iba't ibang bansa. Maraming simbahan ang nagkakaroon ng buhay, nagkakaroon ng sigla dahil sa mga gawain, mga aktibidades, no, ng mga Pilipino kung paano ipinapahayag ang pananampalataya. Yung iba, dinadala yung kanilang mga debosyon, debosyon sa Mahal na Birhen, debosyon sa Nazareno, debosyon sa mga santo.
At naipapakilala pa nila, no, ang, ang mga gawain ito sa ibang lahi na mas higit din nilang naihikayat din o nai-evangelize sa atin pong mga gawain. Kaya sana po, no, uh, bahagi po ng, ng nararanasan natin bilang Kristiyano ang mga pag-uusig, pero ito rin po ang nagiging daan para mas lalong lumawak at mas marami tayong mapagkwentuhan o mapagpahayagan ng mabuting balita. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.